Hi guys! <laughs> So, yun guys, kakagaling lang namin, o katatapos lang namin mag And, ano ba yun?
Swimming!
Bonfire! Mag-bonfire daw. Ayan, so, bigla kong naisip na ibababa ko tong aking camera. Ibabag raid natin si Madam.
Wag naman.
Si Madam! Ayan, ayaw niyang ipa... Actually, guys, bukas na yan. Kasi nga, ano, nag-aayos sila tapos gusto kong malaman kung ano nga ba yung skincare na ginagamit nila. Dahil nga, malay mo, makakuha ako sa kanila ng sikreto kasi ang gaganda nila. <laughs> Ayan. So, okay, go. Umpisa na natin, ibabag raid na natin si Madam. Sama na natin sa mga kinuha mo dito. Ibabalik natin.
Uy, wala naman yan dyan sa bag.
<laughs> Ayan na, oh, nasa camera na tayo. Bawal na yan, bes.
<laughs> Pati shampoo nandiyan sa bag.
Okay, guys. So, ito na. Ito yung bag niya, actually. Ang tatak ay Michael Kors. <laughs> Ah, Micaela pala. <laughs> Kala ko ano, Michael Kors.
Sabi ko, anong tatak yun?
Okay. Tapos, ito. Ito, gamit pa rin niya yan. Yan. Kasama yan sa bag niya. At ito. So, ito pa pala, guys. Kasi kalat-kalat eh. Kasi nga tinitignan ko. Ayan, may mga sikreto.
Uy, hindi yan nakalagay dyan sa bag ah. Iba yan, iba yan.
Nakalagay. Hindi, wag mong i-edit. <laughs> Eh, iba daw, iba daw. Ayan.
Ay!
Meron siyang nakalagay sa bag niya.
<laughs> Okay, go, go. So, buksan na natin yung bag niya. Pag binuksan, ayan, unang makikita ay bulak, guys. Meron siyang bulak. Actually, etong kaibigan namin ito, ang tawag namin dito, Girl Scout. Betchay, dito ka nga, Betchay. Etong kaibigan namin na to, tawag namin dito, Girl Scout. Bakit, Bes?
Dahil lahat na nasa bag niya, ay lahat ng dala niya.
Lahat ng kailangan ko na.
Lahat ng
Kailangan niya, dala niya.
Lahat ng kailangan ko nasa bag na.
Oo, so pare, may kailangan kami kasi kami nito, parang on the go lang palagi.
Ganon.
Pag may kailangan kaming ano, alcohol, sanitizer, bulak, minsan nga merong isang bagay na hindi ko, ano yung tawag doon, hindi ko inaasahan na meron siya. Meron din pala siya.
Ano nga ba yung hindi inaasahan na?
Oo nga, ay.
<laughs>
Basta, oh, unang-unang laman, ay, hindi mawawala ang bulak.
Unang-una.
Ayan, so, ito yung gamit niyang bulak. Nakita niyo naman yung skin niya, di ba? Siya ang Miss Flawless talaga. Tapos, ito yung bulak niya. Obvious naman guys, konti na lang kasi talagang gamit na gamit niya sa pagbumukha niya to.
Hindi kasi ano, talagang nilagay ko lang dito.
Ano ko gano'n magpaliwanag? Napaka, alam niyo guys, lalabas to. Ang dami niyang orasyon. Di ba, Bes? Ang dami niyang orasyon na ginagawa sa...
Yes! Okay.
Siyempre, ganun talaga pag ano, di ba?
Paano?
Oo, oo, Miss Flawless kasi.
Pag Miss Flawless.
Tapos, ang pangalawang item na kukunin natin, ano tong pouch na to?
Kasama ba to?
So, ito yung nakita ko sa post nyo.
Yeah.
So, syempre, para naman maanuhan ang kanyang...
Oh my God.
Oh, di ba? Ma-protection na lang. Kasi minsan madami na sa kanyang tumitingin. So, kailangan na niya mag-disguise. <laughs>
Ganun ba yun? Purpose ba yun?
<laughs> Oo, so, ayan, kailangan nyo mag-list, guys, kasi, ano, head turner talaga siya pag kaming tatlo naglalakad.
Oh, sige, makapag
Kuwari, that, ano, ang tawag doon? Tatawid kami, di ba?
Ah.
Ayaw magparaan. Pag siya ang tumawid, pak, pak! O, kala mo may,
May
Businahan pa.
oo.
ganun talaga? Totoo ba yun?
Talaga alam, totoo.
<laughs>
Ate, kain ka na.
Ito pa guys, i-share ko lang ha.
Nakita.
Nag-aral kasi kami sa TESDA. Doon kami nagkakakilala.
Kain ka na, kala ko nga din.
Huwag mo na ikwento yun.
Tapos ngayon, <laughs> ito ikwento.
Kasi, lagi siyang late.
Oh, ikaw, bes, ikaw, ano.
Kasi lagi siyang late.
O, tapos anong ginawa no? Tayo nakalimutan natin yung ID natin or hindi nakasuot ba yon?
Hindi, na-late kami noon.
Ah.
Tapos, naghigpit yung guard, binutasan yung ID namin, kumbaga parang warning na lagi kaming late. So, nung time na yon,
Eh, siya yung talagang late.
mas nauna pa kami sa kanya, kalukot-lukot mo, walang butas yung ID niya.
<laughs> Oo, ewan ko ba kung anong mahika nitong babaeng to. Oh, ito may love letter siya sa bag din. Ano ba to? Miss Glenn.
<laughs> Huwag na yan.
Ano to? Okay, yeah, wala sa ano to.
Oh,
Oh, wala, wala, wala,
Tungkol sa
may pera.
wala.
trabaho niya.
Oo.
Okay, tungkol sa trabaho niya yan.
Dito.
Ayan.
Ah, dami be.
Meron siyang suklay. Ayan, ito yung suklay niya. Puti, puti ba to, Bes?
Pink.
Oh, pink! <laughs> Dito ka, Bes! Huwag ka kumain.
Pink.
Okay. Tapos, meron na naman siyang <laughs> envelope ng Meralco.
Smart.
<laughs> Envelope ng Meralco.
Uy, teka lang. Baka may ano dyan.
Huwag kang mag-edit. <laughs> Kasi guys, ang sarap i-bag raid niya kasi punong-puno talaga yung bag niya.
Maliit lang, no?
Oo, wag kang umano dyan. Meron siya, no? May SQ. <laughs> May SQ doon.
Hoy, hindi yan galing dyan ah. Doon yun galing.
Oh, saan? Oh, sa ito eh.
Ah, may hindi. Saan ba galing yung pouch niya? May pouch siya eh.
Ito nga sa pouch niya, meron pa siyang pouch.
Ito, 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 ito.
Ito guys, dito oh, di ba? Hiwalay pa. Hiwalay pa. O sige, mamaya na yon. Tapos meron siyang powder. Okay, silky white.
Face powder.
Oh, silky white yung gamit. Kasi mahilig tong mag-retouch ngayon. Dati hindi siya nagkikilay.
Oh, ako lang naman ako yun.
Huwag ka na magulo.
Ito, ito, ito. <laughs>
Alin ba?
<laughs> Okay. Ano pa, best? Ito nga, syempre. <laughs> Ano, hindi talaga nawawala sa kanya to, di ba?
Mga pabango.
Di ba? Dito ka kumain ka. Umusad ka nga dito. Yan, okay.
Si Maymay kasi eh.
Siya yung taong, ano, siya yung klaseng babae na, ano, siya yung klaseng babae na humahalimuyak.
Ay, huwag naman nakakahiya naman.
Ano, yung amoy dalaga talaga.
Oo, kamay pa lang.
Oo, alam mo yung ang halimuyak niya talaga, kaya ang daming napapatingin dyan. Anong tatak couch? Couch! <laughs> Couch, ay couch!
Pouch.
Couch, coach!
Ay, kabango.
Okay. Siyempre, meron din siyang wet wipes, di ba? Ay, Diyos ko.
Pangpunas sa.
Pampunas saan?
Pampunas sa puwet.
<laughs> Oh, yan guys, nakikita nyo kung gaano siya ka, ano, kaarte sa katawan.
Ate, pataw mo na nakasira pa ng isa. Sasara
O, di ba? <laughs> May alcohol din siya. Ayan.
May sanitizer pa yan.
Siyempre, para iwas bacteria. Meron na naman siya, guys, ano, papel dito. May papel.
Ay, wag.
Ay, okay, wala yun. BPI yun. <laughs> <laughs> Kinuha niya, pero guys, resibo lang yun ng bangko. Sige, BPI.
Oo.
Okay?
Mm.
Meron siya naman siyang ditong wallet. Of course, meron tong lamang may Globe, LTE SIM card. Pwede ko mabuksan.
Ah, ikaw pala yung stalker ko.
Ayan. Tapos ito yung kanya. Huwag na natin buksan to kasi kaperahan.
Oo.
So, syempre, kailangan may ID.
Mm.
<laughs> Sobrang loyal niya sa company.
Para kasi, para pag nawala ako, di ba?
Para kung mawala siya. <laughs> O, diba?
Alam niyo na, guys.
O, diba?
Alam niyo na.
Meron siyang ID.
Itong pagmumukhang to.
Bes, hindi ba nagbago yung picture mo? Ang tagal na niya, no?
Siyempre, kailangan talaga.
<laughs> Oh, guys, ha.
<laughs>
Meron na siyang pabango. Meron ba siyang cologne?
Kulong.
Cologne.
Di ba? Grabe itong babae.
Yeah.
Ang sarap sapakin.
Wala na yung gano'n sa ibabaw.
Okay. Oh, meron siyang relo.
Meron pa muna ta?
Ayan. Mahilig siya sa ganyang relo. Siyempre, meron din sa bibig. May mga
Ang kanyang
Sa bibig.
fresh, fresh. Pa-fresh, fresh breath pa dyan. <laughs> May fresh breath.
Yeah.
Oh, syempre.
Oh. <laughs>
Pag may kausap na iba,
Siyempre.
Ah, di ba? Kailangan.
hihinga mo.
<laughs> Ayan. So, meron siyang ponytail. Ayan. Meron din siyang lipstick from Maybelline.
May ponytail pala ako dito.
Get Ready.
D.
Wow, mukhang ready ka palagi, ah.
Ah.
Ayan yung...
Yeah.
Ay, ang ganda ng kulay, be.
Kailangan yan.
Try mo nga, bes.
Minsan ko lang siya gamitin.
Ang ganda.
Alam na this. Kunin mo na. Minsan lang gamitin.
Minsan ko lang, hindi.
<laughs>
Gusto mo?
Sa akin na to. Ah! <laughs> Sa akin na, yay!
Okay lang naman.
Yay!
Di, ito yung ginagamit ko ngayon eh. Ito nga ba yun?
Baka makakuha ko. <laughs> Okay.
Ito yung ginagamit ko ngayon. At least, isa meron na, di ba?
Ah, lipstick.
Oo daw.
Okay. Binigyan niya ako ng isang lipstick.
Tapos mas,
Napaka-generous talaga ng aking kaibigan na to. At meron pa rin siyang isang lipstick dito.
Paubos na yan.
Anong to? Craving? Craving palagi. <laughs> Ay, wala na. <laughs> Yung paborito niya.
Gamit na gamit yan.
<laughs> Bes, ha, mukhang may pinagagamitan ka niya na. Tapos, meron din siya Sunkissed Angel Lip.
Wala na yata laman yan eh.
Oh, walang laman. Walang laman. Ba't nandito siya? Meron pa.
Itatapon na yan eh.
Okay, tapon na natin.
<laughs>
Tapos, meron na naman siyang toothbrush!
Wala na.
oo, lagi siya may toothbrush.
<laughs> Lagi siya may toothbrush! Huwag kayo! Huwag niyo hahamunin ang hingahan to!
Oo.
<laughs> Hindi siya nawawala ng toothbrush.
Lagi siyang handa makipag-mouth to mouth resuscitation.
Yes, sis. Yesterday, oh, meron pang pangkilay. Siyempre, kilay is life. So, ang gamit niya is Nichido.
Hoy, hindi yan. Black yan. Black, black, black.
Ah, so eyeliner pala yan.
Eyeliner yan, eyeliner.
Eyeliner. Siyempre, meron din siyang ano yan, <laughs> silicone sa bag.
Silica.
Silica ba? Yun na rin yun. Kasi pagka lalaki, silicone.
Sili ka ng puti.
Pag babae, silica.
Operada lang, bes?
Oo, tapos yan, may coin siya. Yan, ito po yung laman ng bag niya. Baka sabihin niya naman eh, wala.
Oo, di ba?
So, ito naman siya sa skincare naman niya tayo.
Wala na.
Yung Eskinol nga, nandito daw yan. May headset din siya kasi mahilig makinig to ng ano eh.
Papa Jack.
Ang bibi ko, ang bibi ko.
<laughs>
Tapos, ang kanyang skincare o mga makeup na ginagamit. Of course, merong brush. With spoolie. Ayan, may spoolie.
Mm.
Ang pangkilay-kilay.
Ay, spoolie tawag dyan.
Spoolie ang tawag dyan.
Hindi ko alam yung tawag dito eh.
<laughs>
Kaya ala, brush.
Basta ginagamit ko na lang siya.
Oo.
O, meron din siyang Mary Kay.
Yan,
Na?
Wow!
hindi ko ginagamit. Hindi ako marunong gumamit ng
Oh.
Best gumamit.
Mary Kay. So, akin na tayo na ginagamit.
Ah,
Ah, <laughs> meron ako Mary Kay!
Hindi na mag-red.
Okay, sarap mag-bag raid. <laughs> Teka lang yung kay Bessie Elaine. Tignan natin.
Walang laman.
Okay, meron naman siyang Snail BB Cream.
Dapat tignan mo na.
Saan mo binili to sa Watson?
Wala eh.
hindi. Doon sa may Korean store.
Ayan. So, ayan.
Laptop.
Ang dami niyang ginagamit. Sobrang dami talaga. Ever since ganyan siya, hindi, minsan malaki pang bag yung dala mo, di ba?
Mm.
Kala mo buong bahay niya yung nandun. Promise, tignan mo, ang dami niyang ginagamit, guys. So, Bella, to touch your skin.
Yeah. <laughs>
Okay. <laughs> Oh, Bella, touch.
Yeah.
Okay, oh. Kaartihan na yun na, Thelma. Okay, merong Olay at merong, ang dami niyang ginagamit sa mukha.
Hindi.
Ano yung pinakahiyang dito?
Pinagpapalitan ko lang yan if ever, halimbawa, pag mainit, ito yung ginagamit ko.
Nagpapalitan. Ah, so may ano pala yan.
Pag hindi naman, ito lang.
Pag taglamig winter, pag snow dito sa Pinas, oh, yeah.
Pag winter, ito lang, di ba?
Okay, oo nga, mukhang gamit na gamit mo kasi meron ka na, no.
Hindi ito bago na to eh.
Ah, so, ang anong ginagamit niya, BB Holic.
Kaso nga lang, nagkamali ako ng ano eh.
Hindi, maganda talaga ang eye white shade niya.
Nagkamali ako ng ano ng, oo, yung,
Eh, dapat ito sa'yo kasi maputi ka.
yun nga eh.
So, ito yung kulay ko.
Hindi ko pa na-try ito.
<laughs> Ito nga ako yung kulay ko, yung bago. <laughs>
Ah, sige, sa'yo na lang.
Oh.
Hindi, no ka ba niloloko lang kita?
Hindi kasi ano, hindi, parang hindi siya, ano sa akin eh.
Dati sa Ellen ito meron marami.
Ayaw na rin.
Oh, tapos, meron din siyang Nichido Long Lasting Waterproof.
Kinakaya.
Ano to? Tattoo eyeliner. Ang hilig mo mag-eyeliner, no?
Eyeliner. Mm-mm.
Ayan, tapos may mga, syempre may brush din siya.
Pero pag nag-ano ako, nag-eyelash ako, hindi na ako nag-eyeliner.
Ano to, bes?
Hindi ko alam kung ano yan.
<laughs> Hindi daw niya alam. Guys, tignan nyo. Hindi daw niya alam kung ano to, pero gamit na gamit. <laughs> Look, guys! Ano ba to? Ah, eyebrow.
Ah, eyebrow.
Pang eyebrow. So, yun lang po.
Wala, nabagsak siya eh. Bumagsak eh.
Ito pa pala, guys. Gumagamit din siya ng Fresh Skin Lab. Ayan. Ah, nag-sponsor din sa akin to eh.
Meron siya, ito pa.
Ay, ito pa pala itong Jeju Aloe Ice. Kasi karamihan, ginagamit talaga to sa mukha. Meron din ako nito, kaya lang hindi hiyang. Pero siya, hiyang daw sa kanyang porcelana ng ano, kutis.
Oh, hiyang sa akin yan. Ginagawa kong lotion.
So, yun lang guys.
Ah, talaga?
Ang, oo, ayan.
Oo.
Asan yung bag ni Elaine?
Yun yung ano mo,
Mas bet ko yan.
Okay na.
moisturizing din.
Ha?
So, tapos na natin. Ibalik na natin kasi baka
Moisturizing din.
Hindi, hindi.
awayin tayo.
Hindi yan, be. Yun yung red.
Huwag naman dito marami.
Ayaw mo rin. Hindi ata.
Hindi mo.
Alam.
Yung sa ginagawa sa mukha.
Oh, dito yan.
Parang hindi
Ata tayo.
Wait
lang si John.
Yan.
lang, wait lang.
So, ito na! <laughs> Ito na!
Walang kwenta.
Ito na. Walang kwenta.
Eto na.
Teka lang.
Hindi nakaka-excite.
Baka hindi naman sa akin ito eh.
Ay, wala sa akin. Mapupunta na naman sa'yo.
Oh, di ba? Malayo na naman pupuntahan.
So, ito na naman ang ibabag raid natin kay Madam Elaine. Ayan. Ito yung kanyang bag.
Kaninong bag yan? Ate, kaninong bag yan?
<laughs> Diba? Guys, tingnan niyo yung pagkakaiba.
Yung mga damit.
Girly, girly, ano pa? Wala akong pakialam. <laughs> Go!
Yeah.
Ayan, so, ito yung kanyang bag. Matagal na niyang ginagamit to, guys. Nasa Dubai pa lang kami. Pumunta siya ng Dubai. Ito na yung ginagamit niya. Lagi niyang nasa likod to, body bag.
Mm-mm.
So, ito na. Diba? Adidas siya, guys. Tapos parang malaking belt bag siya, no?
Ayan, open na natin ang mahiwaga. Mag-umpisa muna tayo dito sa maliit. Ayan, <laughs> sa may Strepsil. <laughs> Ayan, meron siyang Strepsil. Bakit may Strepsil ka?
Inuubo?
Masakit na lalamunan.
Inuubo?
Mm.
Okay. Meron siyang medyas. <laughs> Ba't may medyas ka dyan, bes?
May partner yan, oh.
Oh, partner, grabe.
May partner. Kasi baka malamig sa bus.
Nilalamig, nilalamig. At may mga resibo-resibo siya dyan. Ah, grabe. Ibang-iba yung bag mo kaya. Umpisa pa lang medyas. <laughs> Okay, eh, dito na tayo sa ano, pinakalo. Ito lang, ang laki ng bag na guys. Ito lang yung laman. Oh, wala kang aalisin.
Huwag mo na.
Oo. <laughs> Oh, sige. <laughs> Ano, tuwang-tuwa. Yan, umpisahan natin sa plastic na walang laman.
Hindi, plastic na yan. Ito, plastic ng N95 yan.
Ah, okay. So, okay, may N95 siya.
Ah, okay.
Takot-takot sa NCOV. Meron siyang isang pouch. Alam ko rin yung laman nito.
Alam na din.
Pang-disguise din to kasi nga, mga sikat sila guys. Grabe. Meron din di. Ang dami niyang wallet. Oh. <laughs> Ang dami niyang wallet. Tapos, eto naman, ano to?
Hindi, kay Gel yan.
Ah, okay. Baby gel to. Ayan. Skincare niya yan.
Ang dami naman, di ba?
Ang daming laman, oh. Meron na naman siyang ano.
Hindi, sa mata ko yan.
Ah, may grado to.
Yes.
Ayan. So, ito yung laman ng kanyang mga bag.
Dami, di ba ga?
Ano ba to? Isang gamot. Vitamin E. <laughs> Ayan.
Mm.
Tapos, merong, ayan. Anong tawag dito?
From 7-Eleven. Suklay.
Ano ang tawag dito?
Anong gamot yun?
Suklay.
Suklay.
<laughs> Ayan, from 7-Eleven daw. Magkano bili mo dito, Bes?
39.
39 pesos, syempre. Meron siyang panyo.
Panyo. Panyo yan.
Oh, may panyo siya. May resibo siya ng <laughs> POEA.
Mm. <laughs>
POEA, <laughs> guys. Ayan, may nangyari sa kanyang di inaasahan. At meron siyang, okay, napakita to?
Mm-mm. Oh.
Oh, ayan. Kasi guys, share ko ba? Huwag na.
Wag na, wag na, wag na.
Bukas na lang.
Oo, bukas na lang.
<laughs> Bukas na lang. Meron siyang ticket and visa. Kung bakit, bukas yung malalaman, guys. Ito lang yung laman ng bag niya.
Pwede ba? Oh, may laman to.
Walang ano, walang skincare, walang, ito yung, oh, itong wallet niyang
Ito, buksan mo. Buksan mo to, oh.
Headset.
una, headset, ayan. Kasi ito, ano to, ito, organize siya sa mga gamit niya. Kaya nga may medyas. <laughs> So, may ano siya, ito naman, parang mga ano mo to, pampaganda. Ayan, meron naman pala siyang pampagirly-girly. So, may mga lip tint din siya dito. In-order daw niya siya.
Shopee!
For only ang isa.
79!
So, ayan.
Mm-mm.
May pagka-arte din yan minsan eh, di ba? Tapos, meron din siyang ano, mascara from Sansan.
Yan, regalo lang yan.
Maybelline. Maybelline ba to? Oo nga.
May, oo, lip gloss.
Parang ang tagal na nito, bes.
Ano? <laughs>
<laughs> Oh, parang ano na to, expired na to.
Mga ilang years.
Tignan mo.
Nag-aaral pa tayo niyan eh.
Nag-aaral pa tayo nito.
Ah.
Ay, grabe sila.
Uy, bes. Hindi nga, tignan mo ang gara na.
10 years?
Oo. <laughs> Nag-iiba na yung shape.
Ang sarap naman ito, parang ano, bubble gum.
Oo nga.
Oo nga, parang bubble gum. Tatry ko rin.
Pare-parehas lang ba siya?
Meron din siyang lipstick.
Hindi, iba-iba. Ah.
Ang sarap.
Okay. Ay, meron ako dito, Touch of Nude.
Kinakain pala yun, no?
Meron din ako.
Ang
Ang
Uy,
ganda, ganda
ganda.
maganda din yan.
yan.
Kala mo, ano, sa bagay, pisay na siya ngayon.
Ginagamit ko din yan.
May Maybelline. Ayoko nito kasi nagka-crack ang lips ko dito. Na-try mo na din.
Ako din.
Nagka-crack siya.
Ayaw ko.
Hindi, ito kasi, ipapatong ko to.
Nagka-crack yung lips ko eh.
Ito muna, tas ito.
Eh, ito muna tapos ito. Ang ganda.
O kaya nga hindi.
Ako hindi, ano eh.
Oo. Oh, guys, maganda daw yung combination nito.
Tomorrow. Bukas.
Oh, bukas mag-iinarte kami.
Sige, matry niya yan. Ano yan?
<laughs> Parang alam mo ito kung saan niya ginagamit, guys. Kane. <laughs> Hindi niyo alam ang sikreto. <laughs> Yung importante sa kanya to. Taas at baba gamit. <laughs> Ayan.
Pang ano din to, pang protection din to eh.
<laughs> Ah, okay.
Sa mga masasamang loob.
Sige. Okay, ay, ito na yung pinaka-last niya, laman ng bag niya.
Lip liner.
Lip liner. O, diba? Mukhang ano siya, no? Ano ka, anong tawag dito? Mas marami yung gamit mo sa lips, no? Tignan niyo yung gamit niya sa lips. Ang dami, guys. May expired na baby. Wala na ata to. Phase out na to, best.
Hindi tapon na.
<laughs> Ayan, meron siyang, hindi ko alam kung ano to.
Tint and balm.
Oo. Lip balm ba to? Tapos, meron siyang lip tint powder. Tapos, may Maybelline. Tapos, pinaghahalo daw niya to. At lip liner. Ito lang yung laman ng bag niya. Ang dali kong inano, ang dali kong i-raid.
Oo.
So, yun lang guys. At sana nag-enjoy kayo sa aming bag raid. Ayan. Gagawa po kami ng video para bukas. And see you on my next video. Thank you. Bye! Ganun muna, bitch.
Bye! <laughs>